Pero parang sa nakikita natin eh, parang pinaglalaruan nila ang batas, partners.
Mm.
Mm, walang respeto, walang respeto sa kapatid ng presidente, walang respeto sa committee chairman noong uh, dyan sa Senadong uh, committee ni Imee Marcos at walang respeto kay presidente kasi una nang sinabi ng ating pinakamahal, pinakamahal ha, na presidente.
Oo. Wala eh. Oo. Mhm. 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 Yes. Mhm. Mhm.
Oh, dahil lahat nagmahal, eh sinabi na ng ating pinakamahal na presidente na makikipag-cooperate sila sa mga investigasyon dahil alam nila na wala silang maling ginawa.
<laughs> Oo. Mm. Yeah.
Hunger for power. It will divide the nation.
Ay matinding-matindi itong usapin ng uh, hearing sa Senado.
Ay, grabe.
Mm.
Oo.
Ang, ang daming ano, ang daming silya. <laughs> Ang daming silya, partner.
Ang daming silya eh, no?
Oh.
Alam nyo, mga partners, no? Ay, nag, ay doon ako naging, nag, naging concern doon sa tanong ni Alan Cayetano.
Mm.
Kung ito mga halimbawa ba, ipapahuli si uh, General Torre, eh, kaya ba niyang hulihin ang kanyang sarili? <laughs> Kasi effective daw siya sa panghuhuli eh.
Oh, tapos sabihin niya, sabihin niya sa sarili niya, "Hey, Mister Torre, are we doing it the hard way or the easy way?"
Oo. Oh. The hard way? The easy way.
<laughs>
Mm.
Oo.
Oh, gaganon niya yung sarili niya.
Tapos basahan niya yung sarili niya, Miranda rights din.
Oh, ng Miranda rights. Oh, I have the right to remain silent.
Oo. Diba? Oo.
Oh, mga ganun siya, no?
Tapos sasabihin niya, sa ayaw at sa gusto mo,
<laughs> Oo.
Sa ayaw at sa gusto ko, huhulihin ko sarili ko.
huhulihin kita. Oh, manahimik ka na dyan,
Yan.
Oh, ganyan.
ganon.
Pero kagandahan dito sa ano na to, par-, mga partners, ano, sa hearing na to, nakikita natin ang mga kulay talaga nitong mga hunyango na to, eh, no?
Mm.
Kasi kung pilitin nila yung kanilang, uh, diyan sa lower house, kung pilitin nila yung kanilang mga resource person, ganun-ganon na lang nila ba-, uh, brasuhin, hiyain pagka hindi pumupunta. Pero dito parang wala tayong naririnig sa mga bibig nila dito sa pag-iimbita ng mga resource person dyan sa Senado. Pero alam natin na medyo, medyo hindi pagkakaunawaan yung dalawang uh, sangay ng gobyerno yan. Pero eh, pareha sila eh. Pareha sila tagapagtaguyod ng batas. So dapat unang-unang sila ang sumusunod na batas. Pero parang sa nakikita natin eh, parang pinaglalaruan nila ang batas, partners.
Mm, walang
Mm.
Uh, wala eh.
respeto, walang respeto sa kapatid ng presidente, walang respeto sa committee chairman noong uh, dyan sa Senadong uh, committee ni Imee Marcos at walang respeto kay presidente kasi una nang sinabi ng ating pinakamahal, pinakamahal ha, na presidente.
Oo. Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, dahil lahat nagmahal, eh sinabi na ng ating pinakamahal na presidente na makikipag-cooperate sila sa mga investigasyon dahil alam nila na wala silang maling ginawa.
<laughs> Oo. Mm. Yes.
Mm.
Oh, pero bakit binakli, binali ito ng ating uh, executive secretary at pati ng uh, tagapagsinungaling, ay mali, tagapagsalita.
Oo. Tagapagsalita. Oo.
Oh, tagapagsalita ng Malacanang.
Mm.
Coach Oli, bakit ba sa tingin mo pinigilan ng ah, nitong, ah, ang dami kasi natin presidente, ni President Bersamin.
Ah.
Oo.
Bakit pinigilan ni President Bersamin na umano, na umattend etong ah, magkakapa, magkapatid na Remulla, mga pulis, gabinete, and, and, and so on and so forth.
<laughs> Oo. Oo.
Una, babatiin ko yung sinabi mo na yung pinakamamahal mong presidente.
Oo.
Hmm.
O, babat, binabati ko yung nakaupong presidente
Oh, sino?
Yun yun.
dahil nakaupo lang.
Nakapu <laughs> Tama.
<laughs> Nakaupo lang.
Ang galing mo dun, ang galing mo dun.
Wala, walang, <laughs> walang ginagawa yung
Oo. Oo.
Oo, sabi nga nila eh,
presidente natin eh.
Oo.
Oh.
bakit kayo magagalit sa akin? Wala nga akong ginagawa.
Ayun.
Oh.
Oo.
Oo.
<laughs>
Magalit kayo sa akin kung may ginawa ko eh. Wala nga akong ginagawa eh.
Oo, wala pang ginagawa.
Eh, hinahanap ko nga, hindi ko na makita kung asa na ito eh.
Talaga?
<laughs> Oh, wala.
Oo.
Hinihingal eh.
Wala nga.
Hinihingal,
<laughs>
Ah.
hinihingal. Wag muna natin yung abolahin.
Gusto ko ibaba yung, yung, yung monitor pagka ini-interview si Claire.
Oo. Oo.
Baka nakatago sa saya.
Sa nasa baka nandun, eh, 'no? <laughs> Oo.
<laughs> Grabe, naku, magagalit sila sa atin. Pero ayan, yan yung karma, ano?
Oo. Hmm.
Yan yung sinasabi natin. Eh, yan ang tinanim ninyo eh. Di yan yung inaani ninyo.
Oo.
Itong, itong uh, executive secretary mo, di kayo ngayon na nagkakabuhol-buhol.
Correct.
Pero hindi sakop, ha? Ikaw, Torre, hindi ka sakop ng pagtago sa pantalon ni Marcos. <laughs> So, hindi ka, hindi ka sakop na
Patay.
Oh, hindi ka kasali sa executive uh, privilege.
executive dyan. Uh, <laughs> privilege na yan. Uh, wala ka dyan. Yung mga, marami kasi may mga ipapatawag pa yung uh, bakit yung doktor na bakit
Hmm. Mm.
Yan.
pinayagang umalis.
Ayun.
Mm.
Uh, hindi ka rin sakop dyan.
Hmm, hindi ka sakop dyan.
Uh, ang problema kasi pagka merong sikreto na, bubulgar yan, mga partners.
Oo, kasi yung pag-uutak partner ng tao hindi naman pare-pareho, eh.
Hindi. Oh, oh.
Pagka mali yung ginagawa, eh, pero iba-iba kayo ng pagpaliwanag.
Mali kasi talaga yun yung tanong ni Boss Dada, bakit eh, ayaw payagan ni S A?
Mm.
Siyempre may tinatago.
Yes.
Pag may tinatago ka talaga, magkakabuhol-buhol talaga yung sinasabi mo.
Ayun. Mm.
So akala nila, matatago nila, kahit patahimikin nila yung magkapatid, magkapatid na Remulla, marami pang pulis na involved.
Yes.
Pwedeng ipatawag doon. So madadali sila doon. But speaking nung, gusto kong bigyan ng komentaryo yung kay ano, no? Ah, maganda yung sinabi ni uh, Cayetano na hulihin.
Mm.
Hulihin ni Torre yung sarili niya.
O sarili.
Posasa. Sabi
Kusa
Pusasa niya.
nga ni Harot dito, posasan eh.
Buhay.
Oo.
Posasan niya yung sarili niya eh.
Oo.
Kaya ibig sabihin nun kasi, tingnan natin kung hindi ka double standard, Torre.
Yan.
Kasi kung ikaw ay talagang nanghuhuli para sa ikagaganda, para sa taong bayan, para sa iyong bayan, eh ikaw naman ngayon ang nakakalaw, kakalabag ng batas, ikaw naman ang humuli sa sarili mo. Ayan, tinitingnan natin kung ipokrito ka.
Yan.
Indirectly, sinasabi ni Cayetano yan. Ipokrito ka ba? Double standard ka ba? Tingnan natin ang galing mo kung ikaw naman ang nalagay sa alanganin. Kung kaya mong i-apply yung injustice ng pang panguhuli mo sa sarili mo.
Yan.
Tingnan natin, Torre.
Tama.
Katulad nga dun sinasabi natin, noong panahon naman ni Pangulong Duterte, umate, uma-attend naman sa mga hearings yung
Hmm.
Mm.
kanyang pamilya, anak pa nga, eh, di ba?
Mm-mm.
Tsaka yung kanyang
Oo.
Mm.
manugang.
Mm.
O umaattend naman sa hearing. Yung, natatandaan ninyo si, sino ba to? Sa D O H natin. Oo.
Si... Basta yun yun.
Oo, sa D O H, yung visit din na D O H Secretary ni Pangulong Duterte.
Mm. Si Duque.
Si Duque, oo, di ba?
Mm.
Kahit na COVID noon, ma- mas madalas na nandito pa siya sa Senate hearing doon sa Pharmally Pharmally issue.
Mm. Correct. Mm.
Kahit na kailangan pa nating uh, tugunan yung uh, ating uh, dilubyo sa ano sa medi sa ano ba to, yung yung pandemic, eh nandiyan yan si ano si Duque sa Senate.
Mm. Pandemya. Mm. Si Duque. Mm.
Eh, hindi pin, hindi pin, pinrohibit or hindi pinigilan ni Pangulong Duterte umattend itong mga kanyang gabinete noong mga panahon diyan sa Senado, di ba?
Mm.
Hearing ng ayan sa Pharmally, hearing ng uh, uh, Peace and Order, Davao Death Squad, tsaka yung War on Drugs, hindi ba?
Mm. Yes. Lahat.
Lahat yan nagsi-attend. Yung smuggling, kung ano-ano pa, hindi naman pinigilan. Pero ngayon, bakit pinipigilan? Eh katulad nga, di ba? Sinasabi nga ni Jay Guevara, mabuti pa yung executive, uh, hindi, itong executive privilege pwedeng gamitin para hindi umattend.
Mm. Secretary. Privilege speech. Mm.
Samantalang si V P Sara may executive privilege din, meron ding ano, meron ding uh, kumbaga uh, sub judice dahil meron na ng mga kaso,
Mm. Immune. Yes. Mm.
Kaso, oo.
pero dinidinig pa rin yung kanyang confidential funds.
Mm.
Confidential nga eh. Dapat hindi pinag-uusapan.
Mat- may pagkakaiba, matapang kasi si V P Sara.
Mm.
Matapang, hinaharap.
Ah. Oo.
Ah.
Mm, ganun pala yun.
Pero anyway, <laughs> sa akin,
Mm.
Pero ito ang problema, ano, kung huhulihin ni Torre yung sarili niya, saan niya kaya ipapadala?
mm. Mm. Mm.
Sa Hague? Baka mamaya sa Hawaii ipadala to.
Hindi, wag na sahig. Sa, sa, sa sahig lang.
Mahir... <laughs>
Pwede na <laughs> sa sahig.
Oo.
<laughs> But anyway, sa akin naman ito, kaya naman tayo nagkakaroon ng hearing-hearing dyan kay Senator Imee Marcos para malaman natin kung tama ba yung pagdala kay P R R D, may paglabag ba.
Oo. Mm.
Eh napakadali nito eh. Haharap lang si Marcos Junior, aaminin niya na ako talaga ang may pasimuno dito, ako talaga ang may pakana. Total, yung I C C naman nagsabi na kanina eh, na lahat ng pagpapadala or pag, pa, pagdala kay Pangulong Duterte doon sa Hague ay desisyon ng Philippine Authority.
Oo.